Guys, good evening everyone. Ngayon na naman guys, layas na naman kami guys. Mayroon na naman nag-invite sa amin. Anak ng pamangkin na naman ang amo ko ngayon. Kasi kahapon, in-invite kami kahapon sa dinner. Eh, kulang yung daldala nila. Alas dose na kami nakauwi. Ngayon na naman, in-invite na naman kami sa isang pamangkin. Doon na naman kainan ng bahay nila. Ay nako, ang oras naman makakauwi. Itong amo ko kahit hindi na nga makalakad, hala, layas pa rin ang palayas. Dapat siya na mag-invite dito na lang sa bahay niya. Kay, ang layo pa naman yung pupuntahan namin. Ay, Ginoo ko. Sa, nag, ano talaga ko, sana darating na yung kasama ko. Para siya nang, hit ko talaga yung papunta doon, punta dito. Punta, uy, ang hilig kasi itong amo ko, papunta roon, punta dito. Dami na, lalo pa ngayon nag-iisa siya. Pag nag-iisa siya talaga maraming invite kasi naawa sa kanya kasi wala nga siyang kausap, di ba? Yun ngayon, punta na naman kami. Ay nako. O sige, balikan ko kayo guys ha. Hindi natin alam guys kung makapag-video tayo dun sa loob kasi yung mga pamangkin ng amo ko masyadong mga religyoso, nakatakip talaga siya sa mukha. Ito lang amo ko kasi yung amo na ang amo ko kasi ano to, uh, laking Amerika, tapos yung magulang niya Amerika din, yung malaki din Amerika yan ang magulang niya. Yan ang amo ko, open talaga siya. Kahit i-video-video mo siya kasama mo, pero i-respect ko rin siya. Ayoko naman kuha din sa video, di ba? Kahit naman mag-picture-picture mi kung saan saan pumunta, papayag yung amo ko. No? Sige, balikan ko kayo mamaya guys ha. Tingnan natin kung makakuha tayo doon ng konting video sa paligid. Okay guys, malayo pa yun guys. Okay. Ganda. University na dito.
Hmm?
University. University.
Malapit lang naman dito, di ba? Pasundo nung ano, kamaniho niya.
Naliligaw ako rito sa ano dito.
Ang mapa.
Ah, naliligaw na ako. Ito, ito.
In two hundred meters, at the roundabout, take the second exit and stay on Faculty Street.
Hindi siya naka-ano sa ano, sa Google.
Ah,
Hindi pala nakaalam. Kaya preview lang ng preview.
yun pala.
Exit the roundabout onto Faculty Street. Continue on Faculty Street for one kilometer.
Wala naman akong dinadaanan na ganito.
In two hundred meters, turn right.
Tingnan na kami sa pinuntahan namin po. <laughs> Ikot kami ng ikot.
Unang punta mo nga dito?
Unang punta, dito na kami sa aming pinupuntahan ng bahay.
Mm.
Sa wakas, nakakita na ako ng kaibigan. <laughs> The first time of my life there in Jeddah. Seven years. Hindi naman kasi kami nagpupunta-punta sa mga kapatid ng amo namin, di ba?
Bakit?
Ngayon lang. Ang pumupunta lagi yung among lalaki.
Mm.
Gusto ko ganyan. Na. Kasi ang linis niya tingnan. No?
Mm. Pero nung unang dating ko dito, ah, sabog din to.
Eh, saan walang katulong eh. Pati yung lababo niya, oh. Ganito kaya natin to bilhin sa, dito sa Pinas.
Oo.
<laughs> Di ba?
Afford naman yan.
Afford natin. At saka simple lang yung ano niya.
May nakatulong ka dito.
Yan ang pagkain. May, may sariling bahay. Gusto ko ganitong ayos. Ganyan ang ano yung cabinet niyan. Kaso lang. Ayan tayo guys. Mahilig talaga sa kape yun. Akala mo yung kape namin niya three in one. thirty, thirty-one yata yan siya. Kasi minsan may pre.
Mm.
Isang linggo lang yan. Tapos ubos na.
Three in one na parang beauty supply.
Kape. Mm, mm, kape.
Mm.
Ang ano niya mag ano. Ano pagkain, kain tayo. Kahapon, ganun din. Yung amo ko, ganun din. Palagi nasa labas, kain ng kain.
Yung alin?
Yung amo ko din, kami ng dalawa din. Diyan sa ganun.
Buti nga din eh.
Naiinip nga siya. Eh, ikaw, hindi ko masama kasi malakas naman yung amo mo.
Tsaka ayoko rin. Mas gusto ko dito. Pag alis ko, makatawag-tawag pa ako.
Oo nga, ako nga. Ayun nga, sabi ko lang, ayaw ko nga ng, ano din, pag sabi ko may kasama ako. Nga si Iris, lagi yun si Iris talaga ang ano, kasama kasi ayaw ko talaga yung labas ng labas.
Kasama. Ako yun?
Mas maganda ba yun, nasa bahay ka nakatunganga?
Mm.
Mm.
Tulad kagabi. Alas onse na sila umuwi.
Alas onse na.
Gabi.
Mm.
Silang tatlo. Alas sais umalis. Oh, di ba?
Oo. Ano?
Pag alis nila, tapos na rin ako.
Nandun ka na sa taas.
Hmm.
Hindi ka na bababa pagka ano.
Hindi na. Alas onse na umuwi.
Mm.
Hindi na rin tumatawag. Basta umabot na ng alas alas nuwebe. Wala na. Hindi na tumatawag. Pag wala siya bit-bit.
Ang asawa niya, anong oras?
Hmm?
Anong oras uwi asawa niya?
Wala ba dito asawa niya?
Mm.
Kami lang dalawa lagi dito.
Hmm. Saan ang asawa niya?
Nasa trabaho din, sa Riyadh.
Ang layo naman pala.
Mm. Kaya ako na lang dalawa.
Hmm.
Tapos, mag-isa na lang lagi ako. Pasok sa trabaho.
Kasi papasok siya sa trabaho araw-araw.
Mm. Minsan na uwi, gabi na. Minsan hapon na. Mm.
Tapos minsan dadaan pa yan doon sa nanay niya.
Simula. Hindi.
Hindi na?
Alis siya ng mga alas, ano, seven fifteen, ganun, mga alas siyete.
Mm.
Mm. Simula nun. Wala na akong kasama hanggang hapon.
Mm.
Kaya wala akong problema. May problema lang ako dito pag may bisita.
Recipe love.